nasusulat na, ang Diyos ay pag-ibig. Gayun din, ano sinabi ng Diyos sa Genesis chapter 1 verse 26? Lalangin natin ang tao sa ating larawan. Tama? Kung gayon, ano sinabi ng Diyos para malikha tayo sa kanyang larawan? Dahil siya ay pag-ibig, tayo ay nasa proseso ng pagiging gaya niya. Pag ang perpektong pag-ibig ni Kristo ay nahayag sa atin at ginawang ganap sa katotohanan, tatapusin ng Diyos ang kanyang paglikha. Ang nais kong ibahagi sa inyong lahat ngayon na ang isang kontentong puso ay masasabing nagmumula sa pag-ibig. Ang patuloy na pagrereklamo at pagkadismaya ay nagmumula sa kawalan ng pag-ibig at sa hindi pag-alam ng lihim ng pagiging kontento. Sa ating mga puso, may malaking kakulangan sa pag-ibig. Dahil sa kakulangan na ito sa pag-ibig, minsan, tayo ay nayayamod. Para mabago tayo ng Diyos, ang ating mga katawan na gawa sa alabo ay dapat na makatanggap ng ulan ng Espiritu Santo. Ang mga hindi tumatanggap ng marahang ulan ng salita ng Diyos, ay hindi na maaaring lumagupa. Dapat nating laging punuin ng mga salita ng buhay ang mga puso natin, para makapamuhay tayo sa salita at kumilos ng naaayon dito, at mamuhay alinsunod sa kalooban ng salita.